Tigas. Kung gato na maklay na lang yung pana. Ikaw makail ko kay halos kada abante mo na kami suod. Yun na. Lapong kaya na pagsugod, wala man.
Muntik na siya malunod, mga lumon. Ano yung mga kasamahan niya, oh. Muntik siyang malunod.
Oh, mo yung nagtulak sa ko ang bayaw.
Anya, daghan. Ha?
Nakuha gyapon oh. <laughs> Ay, bastila na lang di ay no.
Yung mga kasama natin, oh.
Lomon Fishing TV.
Magandang hapon, guys. Andito na tayo sa tabing dagat para sa paghanda natin sa ating pangingisda. I hope meron tayong mga huli mamaya. At kung napansin ninyo, ang lapad po ng bato, no, na natuyuan, wala nang dagat. Pero mamaya niyan, aabot hanggang dito yung tubig. Kaya nga sana mayroon tayong mga huli mamaya. At mayroon tayong mga kasama dito sa kabila. Yan po sila, oh. Ay, naging kuan lang, kakwentuhan natin dito kung tulad ngayon, kararating lang natin. Habang naghanda din sila para sa kanilang pangingisda, kami rin naghanda rin. Sana hindi uulan mamaya. <laughs> Ganda dito, guys, oh. Tingnan nyo.
Mama, ma.
Ano? Ayan po, maraming salamat, mga lumon. Guys, ganito kami sa probinsya, guys. Tingnan nyo, ha. Oh, May saging.
Saging.
Ma-appreciate mo kung ang buhay mo sa probinsya, ganito yung kinakain mo.
Saging with bato.
<laughs> Simpleng buhay talaga, simpleng buhay talaga. Yan, guys. Nagsabaw tayo. Na. Sariwang sariwa, guys. Eh, nakalimutan yung kutsilyo. <laughs> Oh, ang galing si Mrs. Ganyan ang buhay dito sa probinsya, <laughs> guys. Oh. Dali lang yan hanapan ng paraan. Para-paraan lang yan.
Konti lang yung huli natin. Ito po yung unang gabi guys na nangisda tayo dahil sa kung nagtaka kayo na hindi tayo nakapag-upload ng video dahil napakalakas ng alon, napakalakas ng hangin dito sa amin. Kaya ngayon, ito na yung umpisa para linggo-linggo meron tayong may upload na videos. Ito yung unang gabi, sumama pa si Mrs. Ito at magluluto na. Ayan na. Talagang naghanda si Mrs. <laughs> Kulang yung pinaghanda pero ito makagagawa tayo ng hapunan. Ah, di ba?
Malis JD.
Pali na ko namatay ito ganyan na pagsugod na ako.
Ayan.
Ano man?
Himog sabaw.
Di kumpiyansa kayo ko sa suog ba.
Oh.
Bull ko sa bato. Sus, wa man ako naabot ang bato.
Ah.
At ang layo.
Sige, nausa nang kanang tanaw ng kadiha.
Yan, balik maluto na
Ito pa ka dito? Ito sila dito.
Yan guys, ganito lang kami dito sa amin sa probinsya. Ganito lang talaga. Dito sa Tacloban, dito na yung dito. Yung kanin, tapos na sinabaw. Sarap ng sinabawan guys. Naiyak si kuya.
Ito na naman ko na pana. Di ka makail ko kay halos kada abante mo na ami suog. Ito na. Labong kayo na pagsugod wala man.
Muntik na siya malunod mga lumon.
Ay ko yung pasti. Last na kay tulo. Pagkatulong luha ko na ko ba. Patay ko yun. Ano na gini? Diri ko tama. Patay dito yung patay ko patay gini.
Kala daw niya mamamatay na siya.
Wa lagi pati sa nilas na ako kunot ay.
Nganong dili wala kay ang nganong imong gihatag imong yapak?
Di man kay di mo ko magyapak.
Adi ka kabalo.
Dili nya. Ano sila ay lang pagyapak kay kuan man. Unas man. Di wala lang po ko. Ako yatag.
Di pa man, kung ano ba lang sila, diri ko mo tigya pa. Dali na lang ko nabitbit. Sa uto sa madlag yun.
Kasi yung dagat dito guys, mga lumon, ang dagat dito, kantil.
Yung kamot, Style na ganina, di na ba yan ako na. Sa gila sa ako kay mupaunlod ko ba, mutulak na ko, mutulak. Paunlod ko ba, muna na ginawa ko, ino kini. Di ko sa bidaron, tiwas gid ni. Igoy, law malagi. Itulak ko pugos, palab. Sabayan ko nagtulak, tulak at niabot ko daplin. Upaunlod lang ko kay di naman ko nakakaya tulak, kapoy na ko siya mo.
Kuyawa to no.
So, ang tanaw pod sila, di ko sila kabante kay suog pod.
Naninggit ko no sila unta.
Layo man, layo man sila gud eh.
Ano sila yapak?
Dool mi ato pagka hitabo ninyo, dool mi o layo?
Layo ra kay ko, nara diri, nara mo diri mo makita dito sa Malapit. Layo pa kayo.
Ay dito sa inyong ginaogan, diri ra magud mi ninaog dapit no.
Oh, Dito mi sa ginaogan namo dito gyud.
Ah, dito di ay.
Layo kayo. Mo gipagsugod. Mo gipagsugod. Kay meron entrada pa yun. Mo pagpanguan o panguros. Pag ulo na ko, balik ko tungay ko, patay sa ugbay. Namo ko to isda god. Nga kini.
Ano yung mga kasamahan niya oh.
Mo pag
Muntik siyang malunod.
Mo yung nagtulak sa ko ang bayaw.
Anya daghan.
Kuya oh. Na oh.
Ha?
Nakuha gyapon oh. <laughs> Ay, bastila na lang di ay no.
Yung mga kasama natin oh.
Oh. Kuan sa kasudan.
Oh, sudan lang gud na.
Sudan oy.
Wala ni. Tagaan ko ni sudan.
Wala, apil kinason eh.
Apit ko may mga apit ko mga
Kita mga
Okay na no eh. Pang sugbas ay pang sudan sudan lang.
Oh, sudan lang.
Uy, ang kabit ani.
Ang kabiton pag yun.
No tanaw niya mo.
Minus man ron, minus.
Nga na ron pagkadaghan ako oh.
Yung minus ron ko to, purmirong bangga na mo dere.
Minus gani.
Daghan gipos ipos.
Unsa tong adlaw ah? O gabi eh.
Purmirong lino gyud.
Ragong Sabado.
Una ko Sabado.
Lomon Fishing TV.